Pangalawa, discover joy in the resurrection. Hanapin natin ang kagalakan sa pagkabuhay na muli ng Panginoong Hesus. Magpuri tayo't magalak sa katotohanan na buhay ang Panginoong Hesus. Tuloy natin ang talata sa John sixteen twenty to twenty-two. Katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, kayo ay tatangis at mananaghoy, ngunit ang sanlibutan ay magagalak. Kayo ay malulumbay, ngunit ang inyong kalumbayan ay magiging kagalakan. Ang babae kapag nanganganak ay nalulumbay sapagkat ang kanyang oras ay dumating na. Pagkapanganak niya sa sanggol ay hindi na niya naaalala ang hirap dahil sa katuwaang may isang taong isinilang sa sanlibutan. Gayon din naman kayo. Kayo ngayon ay nalulumbay, ngunit makikita ko kayong muli at ang inyong puso ay magagalak. Walang taong aagaw ng inyong kagalakan mula sa inyo. Malapit nang mamatay ang Panginoong Hesus sa krus ng mga panahon na ito. Kaya lang, siya ay mabubuhay na muli. Bagamat magdudulot ito ng kalungkutan sa mga alagad, ay mapapalitan naman ito ng kagalakan. Now, pansinin natin ang sabi ng Panginoong Hesus, walang aagaw ng kagalakan nila. Maaring nalungkot sila sa kamatayan at pagkalibing sa Panginoong Hesus. Inakala nila na talo na sila, nabigo ang Panginoong Hesus. Pero pagkatapos ng ikatlong araw ay naging victory ito kasi nabuhay na muli ang Panginoong Hesus. Akala ni Satan ay natalo niya ang Panginoong Hesus nung siya ay pinako sa krus at namatay. Pero ang hindi niya alam ay siya ang tinamaan ng matindi dahil nagtagumpay ang Panginoong Hesus na mabuhay na muli. At ang ibig sabihin nun ay dahil sa nabuhay na muli ang Panginoong Hesus, ay tayong mga nananampalataya sa Kanya ay mabubuhay ding muli. Wala nang power sa atin si Taning. Wala na siyang magagawa para ilayo tayo sa Diyos. Wala na siyang magagawa para kondenahin niya tayo sa ating kasalanan. Bakit? Kasi lahat ng ating kasalanan ay bayad na sa krus. Wala nang parusa o penalty ang kailangan nating bayaran pag namatay tayo dahil binayaran na ng Panginoon. Tayo ay may kakayahan na ngayong sumunod sa Diyos at hindi na tayo sunod-sunuran sa dyablo. Sabi sa Romans six fourteen, "For sin shall no longer be your master because you are not under the law but under grace." Kaibigan, wala nang kapangyarihan sa iyo ang kautusan, kundi nasa ilalim na tayo ng grace o biyaya ng Diyos. Kaya nga, kung meron ka man pinagdadaanan ngayon, ay isipin mo lang na darating din ang victory. Eh Kuya Mike, di ko naman siya nakikita. Sana makita ko muna ang Panginoong Hesus na nabuhay muli at ako ay magkakaroon ng joy. Kaibigan, alalahanin mo na ang kausap nila Pedro ng mga alagad ng Panginoong Hesus noon ay hindi naman nila nakita ang resurrection.
ng Panginoong Hesus. Pero sila ay nanampalataya at nagalak. Sabi sa First Peter one eight, kahit na hindi ninyo siya nakita, inibig ninyo siya. Kahit hindi ninyo siya nakikita ngayon, ay nananampalataya kayo sa Kanya. Dahil dito, nagagalak kayo ng kagalakang hindi kayang ipaliwanag sa salita at puspos ng kaluwalhatian. Sabi ni Pedro sa mga alagad ng Panginoong Hesus noon na bagamat hindi nila nakita ang Panginoon, ay inibig na nila ito, nagalak na sila. Naunawaan nila ang laki ng pagmamahal ng Panginoong Hesus sa kanila, kaya sila man ay nagmahal din sa Kanya. Ang kanilang pananampalataya na mabuti ang Panginoong Hesus ang nagbubunga ng kanilang joy na hindi maipaliwanag. Ang kanilang lumalagong nagmamahalang relasyon sa buhay na Panginoong Hesus ang nagbibigay sa kanila ng kagalakan. Kaibigan, tandaan mo ito, ang Kristyanismo ay hindi patungkol sa process or system or philosophy. Hindi din ito tungkol sa pagsapi sa isang religion para ma-improve ang ating kalidad ng buhay o magkaroon tayo ng konting religiosity para ma-impress ang ibang tao. No, mali. Ang Kristyanismo ay patungkol sa isang person. Patungkol ito sa pagpapalago ng relasyon natin sa Panginoong Hesus. At habang lumalago ang relasyon mo sa buhay na Diyos at Hari natin, ay nagkakaroon ka naman ng kagalakan na hindi maipaliwanag, kahit pa may challenges sa buhay. Kaibigan, ang isang dahilan kung bakit ka magagalak sa resurrection ng Panginoong Hesus ay dahil hindi na siya mamamatay magpakailanman. Nung sinabi niya na walang makakaagaw ng kagalakan ninyo, ay sinabi niya ito dahil ang kanilang kagalakan ay dependent sa Panginoong Hesus. Galing yon sa Panginoong Hesus mismo. At kung hindi mamamatay ang Panginoon, ay hindi din matatapos ang kanilang kagalakan. Ang pagkabuhay na maguli ng Panginoon ay nangangahulugang kahit kailan ay hindi na siya mamamatay. At kung hindi na siya mamamatay, ay hindi mananakaw ang kagalakan ng kanyang mga alagad. Now, ang hindi matatapos na kagalakan ay hindi para sa mga taong hindi naman nag-e-enjoy na kasama ang presensya ng Panginoon. Kaya tanungin natin ito sa sarili. Kung sasabihin ba ng Panginoon sa iyo ngayon na babalik siya at magkikita kayo, ay may kagalakan ba sa puso mo? Kasi kung hindi mo masasabi ng buong kagalakan sa puso mo na sabik na sabik ka sa Kanya, kung hindi mo masasabi na hinahanap-hanap mo ang presensya niya sa araw-araw at enjoy na enjoy ka sa pakikipag-usap sa Kanya, ay hindi para sa iyo ang promise na hindi matatapos ang iyong joy. Sa halip, sa kabaliktaran ay mawawala ang joy mo. Kaibigan, walang ibang joy na available na makakapag-satisfy sa atin kundi ito manggagaling sa Panginoong Hesus.
Hindi pera, hindi career, hindi ang relationships mo, hindi ang position mo. Pangalawa, kaya tayo magagalak sa pagkabuhay na muli ng Panginoong Hesus ay dahil ang ibig sabihin ng kanyang pagkabuhay ay pagkabuhay din nating muli. Ang ibig sabihin, tayo din ay hindi mamamatay kundi makakasama natin siya ng walang hanggan. Ang ibig sabihin ng hindi tayo mamamatay, hindi tayo mapapahiwalay sa Kanya. Hindi tayo mapupunta sa dagat-dagatang asupre, kundi makakasama natin siya sa langit magpasawalang hanggan. Wow! Ito ang pagmumulan ng joy natin. Kaya nga sabi niya, walang makakaagaw sa inyo ng inyong kagalakan. Bakit? Kasi walang katapusan ng ating magiging fellowship sa Kanya. Grabe kaibigan, unawain mo ito mabuti. Dalawang bagay ang kailangan maging totoo para masigurado mo na hindi mawawala ang kagalakan mo. Una, ang magbibigay sa iyo ng joy, dapat hindi mamamatay at mabubuhay ng walang hanggan. At pangalawa, ikaw din dapat ay mabubuhay ng walang hanggan. Kung isa sa mga ito ang temporary lang, naku, mawawala ang iyong joy. Nakakalungkot kasi maraming tao nagsasabi na we eat, drink, and be merry kasi bukas patay na kami. Kaya sasamantalahin na namin habang buhay pa kami. Kaibigan, mali kasi hindi tayo mamamatay na biglang maglalaho, kundi magpapatuloy tayo sa susunod na buhay. Kaya lang ang tanong ay, makakasama ba natin ang Panginoong Hesus o mahihiwalay tayo sa Kanya sa next life ng walang hanggan? Kaibigan, piliin mo ang Panginoong Hesus. Tignan mo ang pangako niya sa kanyang mga alagad. Sabi sa John fourteen nineteen, kaunting panahon na lang at hindi na ako makikita ng mga tao sa mundo. Pero makikita nyo ako at dahil buhay ako, mabubuhay din kayo. Then sabi niya pa sa John eleven twenty-five to twenty-six, sinabi ni Jesus sa kanya, ako ang bumubuhay sa mga namatay at ako rin ang nagbibigay ng buhay. Ang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay ay muling mabubuhay. Ang sino mang nabubuhay at sumasampalataya sa akin ay hindi mamamatay kailanman. Naniniwala ka ba sa sinabi ko? Napakaganda ng katotohanan na ito. Hindi sinabi na ang religion ang bumubuhay sa patay, kundi ang Panginoong Hesus. Ang ibig sabihin, kung gusto mong mabuhay na kasama ang Diyos sa langit, ay kailangan mo ang Panginoong Hesus. Ang sabi sa talata ay ang sumasampalataya sa akin, kahit mamatay, ay muling mabubuhay. Hindi sinabi sa talata na ang sumasampalataya sa Kanya at maraming good works dito sa mundo ang muling mabubuhay. Hindi. Ang sinabi ay ang sumasampalataya kahit mamatay ay muling mabubuhay. Kaya ang tanong ay, naniniwala ka ba sa sinabi ng Panginoong Hesus? O meron kang nasa isip na ibang paraan para maligtas? Kaibigan, hindi ka magkakaroon ng joy dito sa lupa kung nakasalalay sa iyo ang iyong kaligtasan.
Dahil kahit kailan, hindi mo kayang iligtas ang sarili mo. Araw-araw isipin mo kung sapat na ba ang nagawa mo o hindi pa. Hindi ka magkakaroon ng peace. Kaya nga, simulan mo ipagkatiwala ang iyong kaligtasan sa Panginoon. Magalak ka dahil nabuhay siya muli. Dahil ito ang nagpapatunay na siya ang nagbibigay ng buhay. Kaya nga araw-araw sariwain natin ang pagkabuhay ng Panginoong Hesus. Sariwain natin sa ating isip ang pagmamahal niya sa atin. Araw-araw makipag-usap ka sa Kanya. Ang pinakamasayang parte ng buhay mo sa araw-araw ay yung nakakausap mo siya at nakakapanatili ka sa presensya niya. Pag linggo naman, ito dapat ang pinakamasayang araw mo sa isang linggo. Bakit? Kasi makakasamba ka sa Kanya. Hindi ka nag-iisip na kailangan ba talaga mag-church, eh umuulan at maglalaba pa ako eh. Mali kaibigan, kapag ganitong attitude mo ay hindi ka magkakaroon ng joy. Kaya kailangan nating maging joyful sa araw-araw kahit nakakapagod ang buhay. Minsan nakakabalisa dahil hindi mo alam ang mangyayari. Pero kaibigan, kung paanong nabuhay muli ang Panginoong Hesus, ay magkakaroon ka rin ng victory sa tamang panahon at tamang paraan. Be joyful in the resurrection of Christ, our Savior.